Isang magandang araw po sa lahat ng makakapanood po ng video ito na aking ibabahagi. At ito po ay isang mahalagang paalala o babala sa lahat ng tao na kahit anong antas ng tao ay hindi po exempted dito. Mahirap man o mayaman man ay hindi po exempted dito. So, gusto ko lang po itong ibahagi ang nangyari po sa akin para po makatulong po sa mga taong hindi pa nakaka-experience ng ganitong gawain ng ating kapwa-tao. Bago po ang lahat, sa mga taong nag-subscribe po sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood po ninyo ng aking mga vlogs at mga content tungkol sa mga house and lot at sa mga experience ko sa aking sasakyan. Mga kabalay, gusto ko pong mag-iwan ng isang magandang araw sa inyo. Sana po i-focus po ninyo ang inyong panonood sa video pong ito na aking ginagawa. Para sa inyo po ito. Ako po, akala ko po ay hindi na ako kayang lokohin o maloko ng sino man tao. Dahil sa tagal ko na rin po na nakakapanood ng mga nabubudol, nai-scam, ay aware po ako dito sa mga TV news, sa mga nababasa at napapanood, maging dito sa YouTube, ay aware po ako at alam ko po na maraming manloloko. At sa isip ko, hindi ko iniisip na maloloko ako ng sino man dahil nga aware naman po ako. Pero sa di inaasahang ang pangyayari nung nakaraang Huwebes, January 18, ito pong kasalukuyang taon, itong bagong taon na to, Ang oras po niya ay around 12 past o 12:12. Ganito po yung nangyari. Around alas 12 po ng tanghali, lunchtime po yun. Naka-charge po yung aking cellphone na ginagamit. At ako po ay nagpe-prepare ng aking lunch. Nang bigla pong nag-ring yung aking telepono na ordinaryong number naman po ang nakita ko. Nagdalawang isip ako kung sasagutin ko o hindi dahil usually yung iba kasi mga nag-i-inquire lamang dun sa mga nakapost ko o minamarket kong mga property at dun sa iba pang service na ino-offer ko online kasi po yun po ang aking source of income. At yun nga po, minsan din kasi may mga tumatawag na nag-o-offer ng kung ano-ano. Parang hindi ko naman tinatanggap. So sinagot ko, hindi ko alam kung bakit ko sinagot yung number na yon na tumawag sa akin. At nung sinagot ko siya, agad-agad din nagpakilala siya na siya ay isang employee from BPI Makati head office. At ang pasok niya agad, kilala niya ako, binanggit niya yung aking pangalan, kung ako nga si Edwin. Ayun nga po, kilala niya ako. Sabi ko, yes ma'am. Doon niya na pinasok yung kanyang ino-offer na mga points ko daw na nakuha sa aking credit card na pwede ko na raw siyang i-convert into cash at didiretso sa aking savings account. So, dun ako parang na-tempt sa ino-offer niya kasi marami akong points na ginamit sa paggamit ko ng aking credit card na hindi ko naman nagagamit yung mga points na yon. So nagulat lang ako nung in-offer niya yon na pwede pala yon. Sa akala ko, pwede pala yon na i-convert into cash. At yun na raw po ang kanilang process sa bangko, sa credit card. So dun po ako na-focus unang-una dun sa in-offer niya. Sa in-offer niya na yon na points into cash. So yung mindset ko dun na focus kasi in-offer niya ng 5,000 daw. All in all, yung aking points pag kinonvert sa cash at didiretso po sa savings ko. Pero meron instruction akong gagawin at kailangan kong i-follow siya step by step. So doon ay nagsimula ang aking Parang yung napokus na ako doon. Sabi ko, sige ma'am. So habang kausap niya ako sa telepono, nag-uusap kami, may mga sinasabi siya na step by step o procedure na aking gagawin at i-follow ko. So hanggang, sige, sabi ko, sige po. Nag-start. Hanggang may mga dumadating sa akin na from BPI naman, legit na mga OTP, may matatanggap akong text na nandun yung kailangan kong i-input na number sa kanya. Pag natanggap ko, i-input ko sa kanya. At lahat ng matatanggap ko, kailangan i-input ko sa kanya. Habang nag-uusap po kami noon, tumutunog yung telepono ko. Tapos sabi niya, natanggap niyo na sir? Sabi ko, yes ma'am, okay. Ano po siya? So, alam ko naman pag nagte-text ang BPI o yung BPI sa text messages, meron siyang mga babala na warning, don't share, huwag magpaloko sa mga scammer, ingatan nyo yung inyong OTP. Pero hindi ako doon nakapokus eh. Hindi ako doon nakapokus. Nakapokus ako habang nag-uusap kami doon sa hinihingi niyang number na kailangan kong ibigay sa kanya. Hindi ko alam kung bakit hindi ko na-realize at first na hindi ko dapat ibinibigay ang aking OTP na nandun naman warning sa text messages. Bago sa babang-baba nun, yun po yung OTP na kailangan niya na kanyang hinihingi. So ang nangyari po, naging sunod-sunuran ako sa kanya. Lahat ng kanyang sinasabi, naibigay ko sa kanya. Pag sabi niya, dumating na sir, yes ma'am, o ano po yung number, paki-send. Actual na usapan, sinasabi ko sa kanya na ito yung number, tapos meron naman, ay meron pa kayong kailangan gawin sir, may dadating pa po dyan. Hanggang ilang OTP na ibigay ko sa kanya, hanggang sabi niya mag-login ka sa online banking mo yung sa apps. Sabi niya, tapos di ba po ba ang, ano po ba ang username nyo? Ganun yung pagkakadali niya. Ano po ba yung username nyo? Ayun. Wala rin sa isip ko, bakit ko sinabi sa kanya yung username ko habang naglalogin ako roon sa BPI online apps. Habang nilalagin ko yung username ko, sinabi niya, ano po ba username niyo sir? So, parang wala lang sa akin. Nasabi ko habang nilalagin ko, ito po ang username ko. Pero yung password hindi niya hiningi. Sabi niya, sige, login na po kayo. Tapos sabi niya, nakalagin na po kayo. Di nakalagin na po ako doon sa online banking, BPI apps. Nung nakalagin na po ako doon, in-instruction na niya ako na mayroon kang babaguhin sir dyan para makuha mo yung convert ng points mo into cash sa settings niyan. Tinuruan niya ako, hindi naman ako magaling doon, hindi ko kabisado yung mga features pa ng BPI apps online. Although ginagamit ko through transfer lang sa GCash at saka GCash to bank. Sabi niya, meron dyan sa kanan, sa kaliwa yung general setting, baguhin mo yung setting niyan, yung mga bahalaga ng dapat i-transfer, yung mga halaga ng dapat na ibayad, pinabago sa akin lahat ng setting nun na walang wala sa isip ko na ang kausap ko po ay scammer na. Hanggang pinalo ko po lahat ng setting niya, sinabi niya, "Oh sir, okay na po, i-click nyo, send, next, next, hanggang okay na po, succeed na po, okay po." Yun po ang nangyari sa akin. Hanggang nakita ko na dumadating sa text messages ko po na meron nang dumating na you are about to pay this Seabank of this amount, 20,000. Tapos may OTP ron. Kung hindi raw ako nag-request niyon, ay kailangan kong baguhin ang aking password. Pero hindi ko yun eh. Sinabi ko lang ro sa kausap ko, bakit may Seabank dito na kailangan kong ganitong 20,000 na magbayad? Sabi niya, "Okay lang yan sir, hindi naman yan mababawas sa account mo. Basta bigay mo lang sa akin yung nasa baba niyan kasi nandiyan yung OTP." Nung ano, nagpalit po kasi tayo ng setting, kaya ganyan po. So, yun po ang sad thing. Naging sunod-sunuran po ako sa kanya hanggang lahat po ng sinabi niya ay aking sinunod, ibinigay ko lahat ng dumating sa akin na OTP. Hanggang sa huling-huli, ang sabi niya lang sa akin, "Thank you very much sir, pwede niyo nang i-check ang inyong account. Nakapasok na po yung points niyo converted into cash." Pero kinabahan na po ako noon. Nagkaroon na ako ng dagundong sa dibdib ko nung binuksan ko po. Nag-sign out kasi ako doon, pinag-sign out niya ako sa BPI apps. Nung nag-online, nag-sign in uli ako, pinasok ko ang aking username, hindi na ko po ako nakapasok dahil iba na yung password. So ang kailangan ko bago pumapasok uli yung apps, kailangan kong baguhin uli yung aking dating password. So hanggang after nun, right after nun nangyari na yon, na natapos yung transaction. Minutes lang, may tumawag po uli sa aking lalaki.
Na yung credit card ko naman po ang kanyang ino-offer na siya raw yung may hawak ng account ko from BPI Makati dahil yung account ko ay matatapos na, ay yung credit card ko ay valid until March na lang. No, kailangan ko siyang palitan. So yun ang kanyang in-offer sa akin. Dun sa unang kausap kong babae, hindi ko pa po, although kinabahan ako, hindi ko pa po na-check yung aking savings account, yung balance. Kasi siyempre excited akong malaman nga yun. Kung yung sinasabi niya nga, natapos namin yung transaction, yung instruction niya sa akin, expected ko po na nandun na yung pera. Hindi ko pa po na-check yung aking savings account. Not until napalitan ko yung password para ma-check mapasok po ulit siya. Hanggang sumunod nga, tumawag itong minutes lang, tumawag itong lalaki na ang pangalan ay Justin Garcia, for the record po. Tsaka yung unang tumawag sa akin is Alison Velarde na nagpakilalang taga BPI Main sa Makati. Hindi mo po mapagkakamala na manloloko dahil talaga pong ang kanilang pagsasalita ay para mga empleyado ng bangko na mabibilis po ang kanilang mga pagsasalita. Tapos kabisadong kabisado nila ang kanilang sasabihin, ang kanilang ipapagawa sa iyo. Kabisadong kabisado po nila. At ito na nga, tumawag po sa akin yung lalaki right after ng babae na sinasabi niya na siya may hawak ng credit card account ko na kailangan ko ng palitan ng bago, bago pa mag-expire ng March at wala daw akong babayaran na annual fee. At kung ano-ano pang promo ang kanyang binigay na sad to say po na I am a foolish, I'm full that time na binigay ko rin po yung mga nire-request niya sa akin para mai-process ang aking bagong credit card. Hanggang sinabi ko sa kanya, kilala niyo po ba si Alison Velarde na katatawag lang sa akin tungkol dun sa points convert into cash? Hindi siya sumasagot. Ano pong lagi pinupokus niya? Ah, okay sir. O nasa na sir yung dumating sa inyong number para ma-input na po natin ito. So binigay ko sa kanya yung mga OTP.
para mai-process yung aking credit card. Hanggang yung huling OTP, na-realize ko na, hindi dapat pala ganito. Bakit ganito? Bakit napasunod ako? Hanggang yung huling-huling OTP, hindi ko na ibigay sa kanya na kanyang ini-insist para matapos na yung aming transaction. At hihintayin ko na lang daw yung courier na magdadala ng credit card ko sa bahay. At sinasabi niya, "Sir, nasa na po yung huli?" Dahil ang mga na-receive ko na sa text habang nag-uusap kami, nagdatingan na sunod-sunod, na nagbabayad na ako sa iba-ibang platform ng online apps na services like InstaPay, Grab, PisoNet. Sa Grab marami. Doon na po ako nanlumo. Nanlumo na po ako noon. At halos hindi ko na po, napakabigat na po ng aking pakiramdam noon. Ang ginawa ko po, agad-agad po akong tumakbo sa BPI branch dito sa aming lugar. At yun nga po, pagbago pa lang ako pumasok ng bangko sa customer service, chinek ko po ang aking debit card. Wala na po siyang laman. At doon na, bumagsak yung mundo ko. At nakiusap ako sa guard na kailangan ma-priority ako dahil na-scam ako. At doon na nga, mga kabalay, nangyari ang pinakamasakit na panloloko sa akin. Nung nakausap ko na ang teller na, "Sir, hindi po kami kailanman tumatawag sa aming customer o client. Wala po kaming mga ganun transaction na tawag sa client." Doon ako na nalugmok dahil po ang lahat po ng naipon ko ng matagal na taon, mga ilang taon, ay naubos. At nung chinek ko po yung credit card ko, ayun nga po, naka-floating na ang lahat ng pinaglipatan o kinuna nung kausap ko na nakapasok na. Na ang sabi sa akin ay hindi ko na pwedeng i-hold dahil nag-ano na, tinanggap na daw at na-receive na.
So, ganun po. Ganun kabigat yung nangyaring pang-i-scam sa akin. Ang ginawa ko, pinablock ko agad-agad yung credit card po, pero nandun na po. At yung aking savings account po ay naubos po. Na lahat-lahat po ay nagkakahalaga ng 142,000. Ang masakit nun, may utang pa po ako ngayon sa credit card. Napakasakit na pangyayari sa buhay ko. Yun po ay nangyari noong January 18, around 12 past ng tanghali. Hindi po wala natin masasabi na tayo ay matalino, tayo ay alerto, tayo ay wise, at alam na natin lahat. Malalaman lang po natin na na-scam tayo o naloko tayo pagkatapos na tayo ay naloko na. Hindi puro sa umpisa. Kaya ginawa ko po tong video ito, in-upload ko po dito para po mag-iwan ng babala, warning, o hindi na po maulit pa sa kahit sinong tao ang katulad na nangyari po sa akin. Dahil napakasakit po sa dibdib. Dahil yan lang po ang aking savings na matagal ko pong inipon. Kaya huwag po natin sasabihin na alam na natin yan, aware tayo dyan. Not until na ma-experience natin sa ating sarili yung nangyari katulad ni sa akin. Kaya po, nung napapanood ko yung mga naloko na budol, sinasabi ko, bakit nangyari sa inyo na nabudol sila? Ang liwaliwanag naman na manluloko yung mga kausap nila. Ba't sila napaniwala? Totoo po pala talaga na kahit na walang matalinong tao na hindi po naloloko. Kaya ngayon ko po na-experience, ngayon ko po na-realize na totoo po yun. Malalaman mo lang na na-scam ka kapag na-scam ka na. Kaya mga kabalay, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo sa mga tumatawag sa ating mga telepono. Lalo't kung magpapakilalang mga taga-bangko.
Yun po ang nangyari po sa akin. Hanggang ngayon na mabigat man isipin, pero hindi ko kailangan mag-focus doon sa nangyari sa akin dahil baka hindi kayanin ng katawan ko at magkasakit ako. Ang ginawa ko pong aksyon nung 19, nung Friday, dumulog po agad ako sa tanggapan ng cybercrime dito sa Cavite, sa PNP Cybercrime. Pero hindi po din kadali. At doon ko rin po nalaman nung last quarter ng year 2023, mula October, November, December, ang hawak daw nilang kaso na online scam ay 20 na complaint, BPI Bank po. Kaya nanlumo po ako. Ngayon, ongoing po yung process ko dahil kailangan ko pa pong kumuha ng mga statement of account ko at gumawa ng mga incident report, affidavit. May mga requirements po kasi bago magsampa ng case ng formal complaint sa cybercrime na kinukumpleto ko po para kahit paano mabigyan ng justice yung nangyari sa akin. Binanggit ko pa pala ron sa kanila yung bagong batas na ginawa last year tungkol dun sa SIM card registration na parang hindi rin po nakatulong. Hindi rin po nakatulong dahil ang sabi rin sa akin, sa cybercrime, hindi na dapat din pasukin yung mga taong involved dahil meron din data privacy laws. So parang nagko-conflict pa. Kaya yung lungkot, yung panlulumo mo sa nangyari sa'yo, pag ganun po yung naririnig mo, parang nagtatanong ka, ano po bang batas meron tayo sa Pilipinas sa mga ganong panluloko? Sa ngayon po, rumorecover, pinipilit natin rumecover. At mas mahalaga pa rin po na ingatan po natin yung ating kalusugan kahit ayun yung ganun yung nangyari. Yung pera, mapapalitan pa po. Pero pag na-depress tayo, na-stress tayo, at bumigay yung katawan natin, wala na po tayong magagawa. Hindi na natin mapapalitan o mababalik pa kung ano yung nawala sa atin. Kaya yun po mga kabalay, Sana po ay nakatulong po itong aking ginawang video o shinare po sa inyo para po sa awareness po ng lahat. Ayun nga po ang iiwan ko, na hindi mo malalaman na na-scam ka o naloko ka until na-scam ka na at naloko ka na. At isa pa, huwag tayong maghangad o ibig kong sabihin kung maliit na bagay lang ang ino-offer nila, mas mabuti po mag-verify muna tayo. Yun naman po pala ang dapat. Kung may mga ganon, promo, mas mabuti magpunta tayo sa branch ng bank at personal po na alamin. Dahil ang bangko hindi po pala tumatawag talaga sa mga kliyente nila. Kaya yun po ang nangyari sa akin. Kaya sana nag-iwan sa inyo ng kaalaman upang hindi na po mangyari sa inyo. Hanggang dito na lamang po. At maraming maraming salamat sa panonood. Kabalay, maraming maraming salamat. God bless us all.